Favorite nyo rin ba to? Aba naman, favorite ko rin ito. Isa ito sa mga paborito kong lumpia. Talaga namang napakasarap at may sipa ng anghang, o, di ba? Swak na swak, pangpapak, pangpulutan, pang-ulam, di ba? Yan. Ang ating simpleng dynamite lumpia, ginawa natin ng patwist. Talaga namang napakasarap at talagang nagustuhan ng ating customer. Ayan, dahil order nga po sa amin ang dynamite lumpia, kaya naman blinag ko na para sa inyo. Subukan ninyo at goods na goods ito, pang negosyo or pang pamilya lang ninyo. Ayan, pang papak o di kaya pang ulam o mas maganda pang pulutan. Charot! <laughs> Ayan, kaya naman mga palangga, tara, let's na. Tayo na po't mag-cooking at malaman ninyo ang patwist natin sa ating simpleng dynamite lumpia. Tara, let's! Ayan ang mga palangga. Ayan yung ating fresh na fresh na siling haba, green na green, bagong pitas from the farm. Your Honor, hindi po ako nakatira sa farm. Charot. <laughs> Ayan na po mga palangga. I-set aside po natin yan. At syempre ito po yung ating cheese. Maninipis lang po ang nagawa ko para mailagay pa po natin yung ilalagay ko pang ibang mga sangkap para sa ating dynamite lumpia with a twist na naman. At ayan yung ating lumpia, fresh na fresh, bagong gawa. At yung ating syempre pork Shanghai. O, di ba alam nyo na kaagad kung ano ilalagay ko? <laughs> Ayan po ang ating pork Shanghai dahil may naiwan po akong pork Shanghai na hindi natin nabalot nakaraan nung may order sa atin. Kaya naman, ilagay natin yan sa ating dynamite lumpia para hindi lang cheese at sili yung ating makakagat. Mayroon tayong extra flavor na matitikman. Ayan yung ating Shanghai. Kaya naman mga palangga, ayan na yung ating sangkalan. At syempre yung ating siling haba. Ayan. Uoperahan po natin yan. <laughs> Charot. Yan. Oh. At guys, take note, pinaka-importante sa lahat, kailangan po may cover po ang inyong kamay or mayroon kayong gloves. Ayan, plastic gloves. Dahil bago nyo matapos ang mga sili na yan hiwain, siguradong umaapoy sa init ang kamay ninyo at mararamdaman ninyo ang hapdi. At mararamdaman ninyo ang sakit at hapdi ng kahapon ninyo ng ex mo. Charot. <laughs> <laughs> Ayun, bakit may nasamang X doon? Charot. Ayan po mga palangga, nilinisan na natin at ganyan lang po ka-easy gawin ang pag-opera ng siling haba. Actually mga palangga, matrabaho ito at medyo matagal-tagal. Ayan, dahil tatanggalan natin ng buto yung ating siling haba para hindi siya ganon kaanghang. O yung iba po ay hindi nila tatanggalan ng buto dahil nandoon yung anghang, mas gusto nila ng mas maanghang. Pero dahil may kakain na kids, ayan, <laughs> ayan, tinanggal ko po ang buto para hindi siya ganon kaanghang. So ayan, malapit na po tayong matapos magtanggal ng mga buto ng ating siling haba. At ayun na nga, patapos na tayo, di ba? Apakabilis. Pero sa original yan, <laughs> apakahaba. <laughs> Ayan, siguro ginawa ko yan mga 45 minutes, ganun. Grabe, ang haba ng vlog ko na to. Kaya lang, syempre, pinas forward na lang natin para hindi naman kayo ma-boring manood, di ba? Ayan na po mga palangga, tapos na nating operahan yung ating siling haba. Ayun, malinis na malinis. At ilagay natin siya ng pork Shanghai sa loob. Ayan. O, diba? Ganyan lang ka-easy. Ayun. At maglalagay tayo ng cheese dyan. So, ayan. O, diba? Sino makakapagsabi hindi yan overload na dynamite lumpia? Grabe, ang sarap, lahat nandyan na. May cheese, spicy, mayroong meat, diba? Meat na malasa, timplado na. Tapos, mayonnaise na sausawan na may halong ketchup. O, diba? Lami kaayo. Ayan, kaya naman mga palangga, maglagay po muna tayo ng palaman ng ating sili para maging dynamite lumpia.
Mas maganda mga palangga kapag yung ating lumpia ay tubig baluktot. Kaya yung pinili ko po mga palangga ay matubig para hindi tayo mahirapan sa pag-balot. Sa tubig o palangga. Kaya nahirapan sa pagbalot. Pero kapag ay makapag sa pagbalot natin. At sa wakas, patapos na rin tayong magbalot o magbilot. Ayan, at ilagay na nga natin sa malinis na lalagyanan yung ating mga nagawang dynamite at mag-start na nga po tayo mag-cooking. Ayun.
So, ayan na. Mag-start na po tayong mag-cooking. So, ayan yung ating kalan. Siyempre, naglagay tayo ng ating kawali. It's time na yata na bumili ako ng bagong kawali. <laughs> Ayan po, naglagay po tayo dyan ng mantika. At paiinitin natin yung mantika, maglagay na po tayo ng ating binalot na dynamite. Lamia kayo, pag naluto yan, sigurado may papapak na niyan. <laughs> Ang sarap-sarap ng dynamite. Isa yan sa mga paborito kong lumpia. O yan yata ang pinaka-favorite ko kasi mahilig ako sa mga spicy food. Yun. Prituhin natin yan. At punuin natin yung ating kawali. Magprito po muna tayo mga palangga. Ay, ipapa-golden brown po muna natin yan para sure na sure na luto yung meat sa loob and then yung cheese ay mag-melt, pati yung ating siling haba ay maluto. Ayan. Tara, let's cooking! So, ayan na mga palangga, luto na po yung ating dynamite. Lamia kayo and sure na sure na crispy crispy dahil niluto natin yan sa mahinang apoy at sa mabilis ang luto. <laughs> Ayun, lamia kaya naman, nag-start tayo ng cooking. Kaya naman, ilagay natin yung ating lumpia. Ayan. Okay, hindi natin magbansa mga palangga. Tayo mga palangga. Diba? At nandito na po mga palangga yung ating
Ayan, ay
ating naluto na yung ating
Ayan, ayan, mga palangga.
at meron na po tayo.
Sayang lami kayo. Diba? Cheesy cheesy. Kita niyo yung mga cheese na nag-melt. At syempre, yung ating masarap at maanghang, sumisipa sa anghang na sili. At hindi natin tinipid sa ingredient yan, mga palangga. May pork Shanghai pa yan. Try nyo this recipe, mga palangga, dahil sulit na sulit, swak pang negosyo, swak pang ulam. At sigurado magugustuhan din ng mga kids nyo dahil hindi ito masyadong maanghang, walang buto yung ating siling haba. Ayan, i-try nyo na ito, mga palangga, sa mahihilig sa maanghang. Ayan, thank you so much po sa panonood ng aking YouTube channel. Sana po patuloy niyo po subaybayan yung aking mga upload kahit once a week lang ako nakakapag-upload dahil nga po busy ang inyong person. Sa mga bago nag-watch ng aking YouTube channel, sana naman po please pa-subscribe naman at pa-watch naman ng aking mga video dyan. Thank you so much po. I love you. Bye-bye!